Aries. Ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay nagtataglay ng masigasig at determinado niyang ugali. Hindi niya gusto ang pagpapabagal sa mga gawain at hindi siya madaling mapakiusapan, lalo na kung may halong suhol o panunuhol. Maselan siya sa trabaho at nais niyang maayos at pulido ang lahat ng ginagawa niya. Hindi rin siya basta nagtitiwala sa mga bagong kakilala, lalo na pagdating sa usaping pera o negosyo. Sa trabaho, ay mahigpit siya sa pagpapatupad ng mga patakaran at hindi siya mahilig sa palakasan o palusot. Sa usaping pera, may kabutihang loob siyang magbigay sa pamilya, ngunit hindi siya padalos-dalos sa paggastos. Pinapahalagahan niya ang kasipagan at ang pagiging responsable sa bawat sentimong pinaghihirapan niya. Kapag may pangarap siya, hindi siya titigil hangga't hindi ito natutupad. Sa relasyon, maaaring hindi siya palaging malambing, ngunit kapag nagmahal siya, tapat at buo ang kanyang ibinibigay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay ipinakikita ang kanyang pagiging maasikaso at maalaga, lalo na sa kanyang pamilya. Handa siyang tumulong anumang oras at hindi siya nagdadalawang isip na isakripisyo ang kanyang sarili para sa kapakanan ng kanyang mga mahal sa buhay. Kilala siya sa kanyang sipag at tiyaga sa trabaho, dahil alam niyang ito ang susi sa kanyang tagumpay at katatagan sa buhay. May matalas siyang mata hindi lamang sa pisikal na aspeto kundi pati sa pag-uugali ng mga tao sa paligid niya. Hindi siya madaling maloko o madadala sa matatamis na salita. May disiplina siya sa kanyang mga gawain at hindi siya nagpapabaya sa kanyang responsibilidad. Bagamat may katatagan siya sa kanyang prinsipyo, hindi siya mahilig sa gulo at mas pinipili ang katahimikan. Mahaba ang kanyang pasensya, lalo na sa trabaho, ngunit kapag nasagad, mahirap siyang suyuan. Sa larangan ng pag-ibig, malambing siya at mapagmahal, handang gawin ang lahat upang mapanatili ang matibay na samahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Gemini. Ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng kanyang katalinuhan at likas na pagiging maingat. Hindi siya mahilig sa komplikadong sitwasyon at iniiwasan niya ang mga usaping maaaring magdulot ng problema. Ayaw niya ng mapanirang pintas at pinipili niyang umiwas sa mga negatibong diskusyon. Sa trabaho, masipag at disiplinado siya, at hindi siya madaling maimpluwensyahan ng ibang tao. May mabilis siyang pag-iisip at madaling nakakahanap ng solusyon sa mga suliranin. Hindi siya mahilig sa mga transaksyong may halong panunuhol at hindi rin siya madaling magpautang, lalo na kung hindi tiyak ang pagbabayad. Para sa kanya, ang pinaghirapang pera ay dapat gamitin sa tamang paraan, lalo na sa kapakanan ng pamilya. Sa kanyang personal na buhay, inuuna niya ang kanyang pangarap at patuloy siyang nagsisikap upang umangat sa buhay. Hindi siya madaling bumitiw sa mga adhikain niya at gagawin niya ang lahat upang maabot ang tagumpay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng kanyang kaseryosohan sa trabaho at pamilya. Strikto siya pagdating sa kanyang propesyon at hindi niya gusto ang pagkaantala sa kanyang mga gawain. Para sa kanya, ang pagiging disiplinado at maayos sa trabaho ay mahalaga upang makuha ang tamang resulta. Sa tahanan, may malasakit siya sa kanyang pamilya at laging nagsisikap upang mapanatili ang masayang samahan. Anumang kanyang sabihin o ipangako sa pamilya ay kanyang tinutupad. Sa usaping pinansyal, hindi siya madaling magpautang o magbigay ng kanyang personal na impormasyon. Mas gusto niyang maging sigurado bago gumawa ng desisyon, lalo na pagdating sa pera. Sa pag-ibig, siya ay mapagmahal at maalaga. Hindi niya pinapabayaan ang kanyang minamahal at ipinapakita niya ito sa pamamagitan ng mga simpleng kilos na nagpaparamdam ng kanyang pagmamalasakit. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng kanyang pagiging maingat sa kanyang pananalita. Ayaw niyang makasakit ng damdamin ng iba, kaya't pinag-iisipan niya ang kanyang mga sinasabi. Mayroon siyang matibay na pag-uugali at may malawak na pangunawa, dahilan upang mahaba ang kanyang pasensya sa trabaho.
Sa trabaho, determinado siyang matapos ang kanyang mga gawain ng may positibong resulta. Gusto niya ng isang tahimik at maayos na araw, kung saan walang sigalot o hindi pagkakaunawaan. Hindi siya mahilig sa negatibong diskusyon o mga awayan. Sa tahanan, pareho ang kanyang ugali, mahaba ang kanyang pasensya at iniiwasan niya ang anumang hindi pagkakaintindihan. Hindi siya mahilig sa mga kontrobersyal na usapan, lalo na sa mga bagay na maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Mas gusto niyang panatilihin ang isang masayang kapaligiran para sa kanyang pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng kanyang katalinuhan at pagiging masinop. Lagi siyang nag-iingat sa kanyang mga sinasabi at ikinikilos upang mapanatili ang positibong enerhiya sa kanyang buhay. Para sa kanya, ang bawat kilos ay dapat may layunin at may dalang magandang resulta. Sa kanyang pamilya, masugid siyang nagmamasid upang masigurong nasa maayos na kalagayan ang kanyang mga mahal sa buhay. Hindi siya pabaya pagdating sa kalusugan at palagi niyang pinapaalalahanan ang kanyang pamilya na mag-ingat at alagaan ang kanilang sarili. Sa trabaho, masipag at determinado siyang gawin ang lahat upang matupad ang kanyang mga adhikain. Sa tahanan, gusto niyang panatilihin ang masayang aura upang mapanatili ang positibong enerhiya. Hindi siya mahilig sa negatibong usapan at mas gusto niyang palibutan ang sarili ng mga taong may mabuting kalooban. Sa pag-ibig, malambing at mapagmahal siya, at ginagawa niya ang lahat upang mapanatili ang magandang samahan sa kanyang minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay patuloy na nagpapakita ng pagiging maalaga, lalo na sa kalusugan at kapakanan ng pamilya. Hindi ka basta-basta nag-aaksaya ng oras sa mga walang saysay na usapan, lalo na kung may dapat gawin. May disiplina ka sa trabaho at hindi mo hinahayaang guluhin ng ibang bagay ang iyong mga responsibilidad. Hindi ka rin madaling madala sa mga pang-aakit ng salapi o suhol, sapagkat mataas ang iyong pagpapahalaga sa integridad.
Sa tahanan, dala mo ang masiglang enerhiya na nagbibigay ng positibong aura sa buong pamilya. Mas gusto mo ang isang maaliwalas at maayos na kapaligiran na puno ng paggalang at pagmamahalan. Pagdating sa pera, hindi mo gusto ang anumang uri ng pandaraya o kalokohan. Marunong kang maglaan ng pondo para sa pamilya, ngunit hindi ka maramo sa mga kinakailangang gastusin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay nagpapakita ng isang matatag at tapat na personalidad. Kapag may ipinangako ka, sinisigurado mong ito ay iyong tutuparin, sapagkat hindi mo gusto ang napapahiya o nawawala ng kredibilidad. Ang iyong sipag at dedikasyon sa trabaho ay patuloy na nagbubunga ng magandang buhay para sa iyong pamilya. Taglay mo ang tapang sa pagharap sa mga pagsubok, ngunit may kasamang maingat na pagpapasya. Hindi ka padalos-dalos sa mga kilos at salita, lalo na sa loob ng tahanan. Ang pagiging tapat mo sa trabaho ay nagiging dahilan upang ikaw ay pagkatiwalaan ng iyong mga nakakataas at kasamahan. Sa usaping pag-ibig, ikaw ay malambing at puno ng emosyon, laging inuuna ang kaligayahan ng iyong minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay nagpapakita ng kasipagan at determinasyon. Hindi ka basta sumusunod sa kagustuhan ng iba kung hindi ka komportable, mas pinipili mo ang katahimikan at kapayapaan sa iyong araw. Ang pangarap mong magkaroon ng masaya at maunlad na buhay ay nagsisilbing inspirasyon upang lalo kang magsikap. Sa trabaho, inuuna mo ang dapat gawin bago ang anumang bagay. Sa pamilya, pinapahalagahan mo ang wastong nutrisyon at kalusugan ng iyong mahal sa buhay. Hindi ka rin mahilig magpautang, dahil mas iniisip mo ang pagtitipid at pag-iipon para sa kinabukasan. Pagdating sa pag-ibig, ikaw ay maalaga at puno ng pagmamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay nagpapakita ng matatag na paninindigan, lalo na pagdating sa pera at integridad. Hindi ka madaling mapaniwala o mahulog sa mga panloloko, kaya't lagi kang nag-iingat sa mga transaksyon at pakikitungo sa ibang tao. Sa trabaho, mas gusto mong gawin ang iyong mga tungkulin ng mag-isa upang mas mabilis at maayos itong matapos. Mayroon kang matibay na pangarap na nagbibigay inspirasyon sa iyo upang magtagumpay at mapasaya ang pamilya. Mahalaga sa iyo ang mental at pisikal na sigla, kaya't inuuna mo ang mga bagay na magbibigay ng positibong epekto sa iyong katawan at isipan. Sa tahanan, ikaw ay may matalas na pag-iisip at maingat sa mga desisyon. Hindi ka madaling magpadalos-dalos sa emosyon, lalo na sa usaping pag-ibig, ngunit kapag nagmahal ka, ito ay tapat at totoo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay nagpapakita ng kasipagan at pagiging responsable. Inuuna mo ang trabaho bago ang kahit anong bagay, at mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa upang maiwasan ang anumang istorbo. Hindi mo gusto ang kayabangan at walang kwentang usapan sa loob ng trabaho, mas pinapahalagahan mo ang resulta ng iyong pagsisikap. Sa pamilya, ikaw ay maalaga, lalo na sa iyong magulang. Palagi kang handang tumulong at hindi mo kinakalimutan ang iyong mga pangako. Mayroon kang matalinong paningin sa buhay at istriktong prinsipyo pagdating sa tamang disiplina. Sa tahanan, gusto mo ang masayang usapan na nagdudulot ng positibong enerhiya sa pamilya. Sa pera, hindi ka nagdadalawang isip gumastos para sa minamahal, ngunit hindi rin ibig sabihin nito na wala kang limitasyon. Marunong kang balansehin ang paggastos at pag-iipon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay nagpapakita ng isang mapayapa at tahimik na personalidad. Mas gusto mong magtrabaho ng hindi nakikialam sa iba upang mas mapanatili ang iyong konsentrasyon at kalidad ng trabaho. Hindi mo rin gusto ang mababaw o bastos na usapan, kaya't madalas mong iniiwasan ang mga taong mahilig sa ganoong diskusyon.
Masipag at determinado kang kumilos upang maabot ang iyong mga pangarap at magkaroon ng maunlad na buhay. Sa trabaho, ikaw ay maingat at disiplinado, sinisiguradong wala kang malalabag na patakaran. Sa larangan ng pag-ibig, hindi ka madaling magselos dahil may tiwala ka sa iyong minamahal. Sa usaping pera, hindi mo kayang kunin ang anumang bagay sa maling paraan. Alam mong ang lahat ng kilos ay may kaukulang epekto sa hinaharap, kaya't lagi mong iniisip ang maaaring bunga ng iyong mga desisyon. Patuloy kang magiging masikap at maingat sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.